Hello everyone, it's me, Aspire Vlog. So for today video, kay moadto ko sa eskwelahan kay magpasa ko sa parent consent. But before that, nagpa-print ako tapos naabot na ko sa school and kasi aron kay ko diri dapita, no. So moadto sad ta og CR kay mag CR ta. Syempre di gid na pwede nga pugong-pugongan nimo kung kasi aron ka, dapat ipagawas gina siya nimo dayon kay para ra pud na sa imong kaayuhan. I mean ba, kung kalibangon ka, kalibang diretso, kung kaihon ka, kaihi diretso. So mao ni ang eskwelahan namo diri, as you can see, blue, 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 azul, blue. Bitaw nindot gud ni diri sa Bawang Pandan, no, kay green ang palibot, bugnaw ang hangin, medyo fresh fresh lang pud ang mga hangin diri ah. Ma-feel jud nako nga mingaw na kog eskwela, mingaw na kog ari-ari diri sa campus. Hay! Bitaw nagasuot na ko anig jacket, gasuot akong sunglasses kay kanang abog kanang sa pag-drive nimo mas kay init kaayo, tapos helmet, gloves kay syempre kanang gikubal na ni akong kamot og drive day, manang mag-gloves na lang ko day. Hait na kaayo ni pangkuskos sa kuan. Bitaw no, moadto ko ron didto sa Bakong kay gi-invite ko sa akong friend and then ambot oy, padulong na ko didto kay Google Map ra ko kay oh my God, hapit ko mawala. But anyway, naabot na ko diri sa ilaha dayon. Moadto na mi ani sa Dauin kay mga ligo sila og dagat. Technically guys, mugikan naman gud ta mi ani niya kay na siya nabilin. So mao to iyang gibalikan kuan man gud ni kaning coke bitaw, tanawa na iyang gibitbit dira. So mao na na tapos diretso na mi. So mao na ni padulong na mi didto, guys. And human na mi ani kaligo, no. So namanlaw na lang pud mi daan para nig uli na mas mua, dili na mi magkaligo-kaligo pa. Syempre kay kapoy biya nang maglangoy-langoy ka man, kuan na lang ka, pahuway na lang ka, diba? Lingkod-lingkod tapos tulog ana ba kay kapoy gina kay na masikag langoy-langoy day samot di ka kabalo mo langoy ba ini nung practice aning adlaw. And I'm so glad kay nakakat-on ko gamay. And thank you so much guys for watching my video. Diri gid taman no, nalingaw sab mi langoy-langoy, practice practice. So mo to mga kuyog, mga afam, dayang iyang sister kay ang bana kay ang afam man. So maul pauli na mi ani guys and dut mo sa Dauin man ni or Bakong dalana. Nay nagabin na ko ani guys kay na layo biya pod. And thank you for watching. Diri ra taman akong video.